Noong unang panahon bago pa man tumindig ang Maynila bilang isang kaharian, may isang malawak at luntiang lupain na pinamumunuan ni Datu Balagtas, isang pinunong makatarungan at minamahal ng mga tao. Mayroon siyang dalawang anak na babae, kapwa maganda, matapang, at pinagpala, si Prinsesa Dayang at Prinsesa Luntian. Magkapatid sila sa dugo, ngunit magkaiba ang kanilang puso. Si Dayang ay mapagmahal, mahinahon, at palaging inuuna ang kapakanan ng iba. Si Luntian ay matapang, masigasig, ngunit unti-unting kinakain ng pagnanais na mamuno at tanggapin ang korona ng kanilang ama. Isang araw inanunsyo ni Datu Balagtas na hahanapin niya ang karapat-dapat na tagapagmana sa pamamagitan ng isang pagsubok. Ang sino mang makapagdudulot ng kapayapaan sa mga nagbabangayang baryo ay siyang papalit sa trono. Naglakbay ang magkapatid. Nakipag-usap si Dayang sa mga tao sa habag at pag-unawa. Samantala, nakipaglaban si Luntian gamit ang lakas at takot. Sa huli, nagtagumpay ang mga baryo, hindi sa dahas, kundi sa kabutihan. At ang mga tao ay sumang-ayon. Si Dayang ang nararapat maging reyna. Dito nagsimula ang selos na naging galit at ang galit na naging sumpa. Sa gitna ng dilim ng isang gabing walang buwan, nagtungo si Luntian sa dambana ng isang matandang babaylan. Bakit siya ang pinili? Sigaw ni Luntian. Ako ang mas malakas! Ako ang dapat mamuno. Ngunit ang babaylan ay tumingin lamang at nagsabi, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dahas kundi sa puso. Kung pipilitin mong agawin ang trono, may kapalit ito. Nabulag ng inggit, hindi nakinig si Luntian. Humiling siya ng kapangyarihan, anumang kapangyarihan na magpapabagsak sa kanyang kapatid. Ibinigay ng babaylan ang isang mahiwagang sisidlan na naglalaman ng tubig mula sa kailaliman ng lupa. Anumang pagnanasa ang ilahad mo habang ibinubuhos ito ay magaganap, sabi nito. Ngunit mag-ingat, ang sumpa ay laging bumabalik sa puso ng mapaghangad. Hindi na nakinig si Luntian. Mabilis niyang tinungo ang palasyo at sa gitna ng pagtitipon, itinapon niya ang mahiwagang tubig sa sahig habang sumisigaw. Sa akin ang trono! Sa akin ang kapangyarihan! Gumitaw ang lupa, umalon ang hangin, yumanig ang buong kaharian. At ang tubig ay nagsimulang lumaki, tumaas at dumaloy. Hindi papunta sa lupa, kundi patungo sa dalawang prinsesa. Niyakap ni Dayang si Luntian habang sumisigaw ang mga tao. Patawarin kita, kapatid. Hindi ko hinihiling ang kapangyarihan. Ang nais ko lang ay ikaw. Napahinto si Luntian, ngunit huli na. Umikot ang mahiwagang tubig sa kanilang dalawa, parang mga braso ng isang espiritong elemento. Unti-unting nagliwanag ang kanilang mga katawan, hanggang sa sila ay naging dalisay na tubig na dumaloy sa lupa. Naging isang malawak na ilog ang kanilang anyo, patuloy na dumadaloy, walang tigil, walang pahinga. Sa puntong iyon, sinabi ng babaylan ang katotohanan. Ang Pasig River ay hindi lamang tubig. Ito ang dalawang prinsesang pinagdugtong ng awa at kasakiman na magkasama magpakailanman sa anyo ng agos at daloy.
Mula noon, naniniwala ang matatanda na ang Ilog Pasig ay may dalawang mukha, isang mahinahon at masayahin kapag payapa, at isang malakas mapanganib kapag nagagalit. Sabi nila, kapag kalmado ang ilog, si Dayang ang nangunguna. Kapag rumaragasa ito, si Luntian ang bumabangon. At hanggang ngayon, ang daloy ng Pasig River ay paalala ng isang lumang sumpa, na kapag hinayaan mong lamunin ka ng inggit, maaari mong sirain hindi lamang ang sarili mo, kundi ang mundong nakapaligid sa iyo. Moral na aral. Ang alamat ng Pasig River ay paalala na ang inggit ay parang lason, unti-unting sinisira ang puso hanggang sa tuluyan nitong masira ang relasyon, pamilya, o kahit buong kaharian. Si Prinsesa Luntian ay nagpatalo sa pagnanais ng kapangyarihan, habang si Prinsesa Dayang ay nanindigan sa pagmamahal at pagpapatawad kahit sa harap ng pagkakanulo. Sa huli, ipinakita ng kanilang kapalaran na ang two-tier na leader ay hindi batay sa lakas kundi sa puso, ay iyong kapatawaran ay mas makapangyarihan kaysa paghihiganti at, at ang kasamaan na inilalabas mo ay palaging bumabalik sa iyo, mas malakas, mas matindi. Huwag hayaang lamunin ka ng inggit. Mas piliin ang kabutihan dahil iyon ang nagiiwan ng pamana na hindi natatapos. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!